Uy, Ana. Makaranas na kami mag-commute. Hi guys. Ihatid kami ni Kim sa Bulacan.
Parang hindi ka nagko-commute dati ah.
Wala, hindi pa ako dito. Hindi pa ako nakakommute dito.
Eh, paano ka nakarating ng SM, ay, sa ano, sa Mega Mall?
Ha? Ay, kasama ko naman amo ko.
Naligaw.
Wala kami.
Oh, nung una ko pumunta. Kasi sabi ng amo ko, "Iwan ka muna dyan, Len." Tapos maya-maya, tumawag si Ino, sabi niya, "Nanay, akyat ka dito sa second floor." Di umakyat ako. Sabi mo, "Nakalock mo ba yung pinto ng sasakyan?" Kung nakalimutan ko, sir, balik ka doon. Ikot ako ng ikot, hindi ko alam kung saan. Iyak na ako ng iyak.
Papunta doon, di ba sa palengke?
Yan, ito yung
Nilalakad namin sa palengke eh.
Yan, ihatid kami ni Kim sa terminal para Cubao.
Diyan ka stay sa
Oo, dito kami bumibili nila Tantan eh.
Mag-Cubao kami. Ayan. Wawa naman si Kim. Hatid kami ni Kim. Maglakad-lakad kami.
Baka pag sinakay kayo, baka sasakay naman na dyan. Pag gusto niyo magsakay. Pero yung ano lang, yung bababaan nyo, tatawid pa kasi kayo sa kabila eh.
Ay, sa highway?
Hindi, hindi, hindi highway. Diba dalawa kasi entrance ng mall?
Oo.
Bali dun sa may tricycle, doon kayo sasakay.
Mall ng Marikina?
Hindi.
Ah, dito sa Pasig?
Store lang ako.
Ayun, galing sa trabahoan. Lakad-lakad kami dito sa kalye ng Pasig.
Walang traffic naman dun sa
Papunta kami doon sa highway. Maghanap kami ng terminal para Cubao. Malayo pa sa inyo, Kim? Malayo pa? Ayun sila dalawa. First time ko talaga dito maglakad-lakad sa Pasig. Sa Mabini. Di ba Mabini to dito?
Hindi nga.
Ayaw nandoon. Ah. Hindi na pala to Mabini.
Gomez na to.
Gomez Street na pala. Gomez Avenue na pala to. Ayun. Malapit na kami sa highway. Galing kami sa Mabini Street. Nandito na naman kami sa Gomez Street.
Ngayon, nandito na naman kami sa Okra Street. Ako, layo-layo na pala na lakaran namin. Daming sasakyan dito. Ayan, maglalakad-lakad kami. Commute kami dalawa ni Irene ngayon. Yan, si Irene. Yan.
Maulan-ulan na, tipid na kami sa
First time kami mag-commute. Ihatid kami ni Kim sa highway. Pasakayin niya kami ng para Cubao.
Nung linggo,
Oh, layo-layo pala. Dami nakaparking tricycle pero hindi kami nagsakay. Medyo malayo na ang nilakaran namin. Ayan, dalawa.
Sabi niya, lagi ko mga kasama niya doon. May influencer. Hindi siya kuminfluencer dito.
Nandito na kami sa Mais Street. Mais Street ng Pasig. Dami palang street dito. Na medyo malayo pa talaga yung highway. Medyo malayo-malayo pa. Pero ang medyas ko, surrender na. Parang sumuko na ang medyas ko. Napunta na sa baba. Huhubarin ko ito mamaya. Ayan. Parang medyo malayo. Ayan. Malayo-layo pa.
Ano sabihin ng una kung sino yung susundo?
Naglakad-lakad pa kami.
Binigay sa kanya ni Nicole Bay, nalaman ko din. Sinabi ni Eric. Sabi niya, kung sino binigay ni Nicole sa
Ayan. Mag-una yung dalawa. Si Irene. Tapos si Kim yung maghatid sa amin. Sa highway lang.
Baka
Doh, layo ng lakaran namin ah.
Kim, babalik ka pa dito mamaya.
Ha?
O ikot.
Ano po bahay ko?
Malayo pa pala?
Oo.
Ay?
Pero hanggang dulo.
Ah. Medyo malayo pala rin tirahan mo, no? Akala ko pag ano.
Sakto lang, parang ano lang. 15 minutes lang pinakamatagal kahit mabagal ako maglakad.
Oo.
Blood. Here's your cooking blood.
Ay, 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 pinawisan na ako, pinawisan na ako kalalakad. Pinawisan na ako, ayan. Di pa kami nakarating sa highway.
Sobrang laking siya sabi ni Aaron, alas 4 tapos malayo na tayo. Sabi ko, ba't kaya hindi mo na lang siya pinilit na matulog bumalik dun sa kama niya? Ang hirap na ano.
Medyo pawis na pawis na talaga ako maglakad. Tiis lang, tiis lang.
Lasing na lasing siya. Hindi mo alam. Ba't kaya naman sa ni Juday? Sabi ko, babe, hindi ka matiis na ganyan. Hindi. Sabi ko, ba't ka magagalit eh? Sabi niya, huwag mo lang tatatsin, hindi ko na ako magagalit. Sige na. Sabi ko, pero magpagamot ka na lang, please lang. Sabi ko,
Pagod na ako. Malapit na kami sa highway. Nakasakay na kami ng para Cubao.
kaya na nga, eh, kaya lang siya
Pinawisan na ako kalakad-lakad mula sa trabahuan.
never eh. Eh, si Kayla nang gabi yun, nagkakaitin ko. Hindi never maintindihan bakit iba daw si Ma'am, kasi
Medyo malayo pala dito.
hindi naman
Ayan, sarado na yung mga tao. Ibang tindahan.
tumira lang sa kanya, nakita ko naman
Kasi alas 6 na mahigit.
minsan may sabi ko, lubos na ako ng sando. Parang sampalin kaya ako. Sampalin kaya ako. Pero mabago ko. Pag may trabaho, nang
Ayan, dito na kami sa eskina. Papunta Lakim. Ayan.
Ito, maganda. Nandito na kami sa palengke. Lapico Street. Palengke na nito, palengke na ng Pasig. Ayun, nakarating na kami sa Pasig ng palengke, ha? Ayun. Dito na kami sa may palengke. Palengke kasi. Yan, nakadaan kami ng may south, baligya ng fishball. Bye.
Five lang.
Ang bilis naglakad sa dalawa. Oh, dito na kami palengke sa may Pasig. Yan, yan ang dalawa. Lakas ng lakad. Ayan. Okay lang. Tama-tama, napawis na ako. Lo, ang sarap ng palya, oh. Ampalaya. Palya yan sa amin eh. Yan, mga gulay. <laughs> Ayan, oh, dami mga isda, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito na kami sa palengke ng Pasig. Yan, oh. Ang daming binta dito, oh. Dito kami dinaan ni Kim. Okay, mga guys, i-off ko muna, mga guys, ha, kay parang ang daming tao. Delikado, ha. Dito sa palengke ng Pasig. Hindi pa kami nakarating ng terminal ng Pasig papuntang Cubao. Off ko muna. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.